Sa balitang sports, tinapos ng Pilipinas ang kampanya nito sa 2023 World Combat Games sa Saudi Arabia kung saan nakamit ng bansa ng 12 medalya. Nag-uwi ang pambansang koponan ng 2 golds, 5 silver at 5 bronze medals. Nagmula ang unang gintong medalya ng Pilipinas kay Kyla Napolis matapos pagreinahan ang women's 52 kg event. Ginto rin ang napanalunan nina Muay Thai partner Alisa Kylie Malyari at Richen Yosores. Idagdag pa ang tatlong silver medals na nanggaling sa mixed Muay Thai pair Philip Delarmino at Ariel Lampacan, Islay Bumuagaw at Rudzma Abubakar. Silver medals din ang nakuha ng Philippine Wushu team members Agatha Wong at Clemente Tagubara habang tag-isang bronze medal sina Thornton Sayan at Jones Inso. Hindi rin nagpahuli sina Maria Isa Ratcliffe at Pierre Afan na may nasungkit na tig-isang bronze medal sa grappling events. Bronze rin ang inuwi nina Taekwondo Pumse pair Juvenile Crisostomo at Justin Macario.